Ay, san, saan punta? Saan lakad?
I don't know for everything.
Ay, I don't know for everything pa daw eh.
Yun.
No? Uy, pwede ba yun?
Kako, ano, ice candy yata ah.
Ice candy ba?
Ice candy yan, boss!
Uy, yellow.
Yellow. Yellow!
Bago yan ah.
Bago yun. Ganda ng, ganda
Ubus na.
Ala ice candy talaga?
ng hassle mo, boss ah.
Ala talaga ice candy.
Ganda ng trip mo.
Ubus na.
Baka naman ice scramble yan.
Ala talaga ice candy.
Hindi, ice candy. Ano, ice candy.
Ay, ay, ay.
Ala talaga ice candy.
Yellow. Ubus na.
Yellow.
Isa na lang oh.
Oh, oy.
Utang nakadumi pa
Last na.
Karami ka
Dami
naman ah.
naman, nakarami ka niyan ah.
pa, ala nalalagay yan.
Hmm?
Eh, pabutas na boss oh.
Wala yung boss ba?
Yellow, boss.
Hindi ba?
Yellow. Uy.
Wala yan.
Ala, alam nabili sa bahay, kaya nilako ko na eh. Yellow.
Ibang hassle yan.
Ang iba ibang hasa nila ba?
Galing, lakas ng trip mo ya.
Madami siguro yan boss kanina no.
Ha?
Nakarami ka na ng benta.
Oo.
Ito, alam ko sa yellow, 4 na ngayon eh.
Oh, magkano, magkano sa'yo?
Magkano benta mo?
Tres na lang. Last bat.
Uy, boss ah,
Para makauwi na ako. Para makauwi na ako.
Utang.
discounted pa ya.
Isa na, last na lang. Para makauwi na ako.
Discounted pa yo.
Ala, lusaw na eh.
Kadumi!
Eh, tingnan mo naman oh.
Kadumi!
Last battle na. Yellow! Ayaw nyo ba?
Uy, doon, doon,
Bi- Bili niyo, boss. Ano ka?
Doon,
meron doon,
Baka doon, baka
doon, doon.
doon, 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 meron
nakuha din doon.
Kanina pa ako nag-iikot dyan eh.
doon. Oh.
Alang bumibili.
Ay eh.
Ayun o, dyan o.
Di dito naman sa kabila. Oh.
O dito.
Ala rin dyan. Oh, eh, din, doon nakarami ko. May ano.
Oh, dito, dito.
Yellow.
Yan nag-ilaw.
Bibili ko niyan, basta sabihin mo sa akin kung anong maganda sa yellow mo, kung nakakapampaputik.
Oo.
Oh, mga may effects ba?
Ayan, yan, yan, yan.
May effects.
Sumesto ka naman kasi naman.
Ah, sales stock ba?
Oo.
Oo.
Etong yellow na to, pagka ito na inom mo, eh, yung kutis mo medyo mamula-mula, ganun.
Ayun, yun, yun, yun.
Ay.
Ayan, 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 ayan.
Ay, bibili na.
Di, di,
Bibili na.
Popogi ka!
Ay, popogi na.
Popogi daw.
Bibili. Dahil na, dumukot na, dumukot na.
Oh, ito na, 150, 150, oh. 150.
Ano, ano, ano.
Popogi.
Teka lang, oh, huwag mo muna.
Oh.
Ayan. Siyempre.
Parang inuuto niyo naman ako eh. Wala nang panukli dyan eh.
Hindi, ano pa, boss?
150 yun eh.
Ano pa, boss?
Tres nga lang eh.
Ay, tres lang.
Tres nga lang, bibili niyo 150.
Ah, si...
Ano?
An,
Tres lang.
Tres lang pala eh.
hindi, ano pa yung advantage yun?
Ha?
Ano pa? Ano pa?
Etong yellow na to.
Para makauwi ka na, para makauwi ka na, mabili na.
Sumuport naman.
Lumalamig ba yan?
Support sa local!
Wala, support sa local.
Support local.
Yellow!
<laughs> Ganda ng
Yellow!
Lumalamig ba yan?
Ha?
hassle mo, boss ah.
Ano?
Lumalamig?
Wala kasing bumili sa bahay kaya nilako ko na eh.
Oh, yan.
Gusto ko sumasayaw.
Galing, magaling.
Ay, oo.
Sumasayaw pag ano.
Gusto ko sumasayaw.
Boss, lumalamig ba yan?
Yellow!
Hello.
Ano, ano, ano?
Ay, ala.
Hello.
Sasayawin mo.
Ayoko.
Kanta. Paano yung kanta?
Huwag lang
Sigaw, paano yung sigaw mo?
Para, para makauwi ka na.
Paano yung sigaw mo?
Ice cream yummy!
Oo.
Ice
Para makauwi
Yellow, yummy.
cream yummy.
Go.
Inuuto niyo ako, hindi naman ako bata eh.
Ay, kanta niya, kanta niya.
Oh,
Nag- Ganyan
Kanta niya, kanta niya.
Ice cream ice.
pala kayo.
Kanta, kanta.
Oy! Oy!
ay, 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 isang
Ay! Blue!
Ice cream yummy!
libo yan, oh. Isang libo yan, oh.
Ice cream yummy.
Ayaw mo.
Ice cream good.
Ice cream good!
Ice, ice
Ay, ah, ayaw pa yun.
Ice cream yummy!
cream yummy.
Ay,
Kinapalakpakan ka na yun.
Ako, isang libo lang.
ayaw, ayaw.
Isang libo lang. Eh, di.
Eh, parang hindi makauwi. Ayaw mo siya.
Tres nga lang eh.
Oh. Eh, bakit sa'yo na nga yung lahat?
Ayoko ng isang libo, tres lang. Ha?
Sa'yo na nga yung lahat.
Sige na nga lahat. Ooh, ito yung eh!
Ah.
Eh! Baka bawiin mo yung video lang kayo. Ayaw nga.
Oo, eh, sasayaw, sasayaw.
Ayoko, ayoko na. Maglalako lalako ko na lang to. Kaya niyo.
Sa ulo lang daw.
Bumalik ka dyan, dito. Pagkakanan mo dyan, meron dyan pader.
Oh, may mga nag-ano doon. May tumutoma.
So, gusto may kambing dyan.
Benta may kambing.
Yun, eh. Grabe yung hustle niya, yo.
Gago. Gago.
Wala na.
Wala, nagtitinda wala naman tao doon.
Oh.
Mm. Ala.
May tama ang puta.
Pwede binibenta?
eh,
Yelo.
Yung yelo kanina.
nag-hassle nga. Hassle nga eh.
Ah, sino nga yun?
Di mo pa kasi binili. Isa na lang yun.
Gago, kawawa.
Ay, sino na daw?
Eh, isa na lang yung inaalok sa atin kanina, eh, gago.
Kasi pala nabenta po.
Sige nga, saka sino bibili dyan, oh? Wala naman yelo dyan.
Lusaw ni hayop na yan. Ano ka tao?
Yun daw.
Yellow. Yellow.
Lah, sumisito pa dito.
Yellow!
Ano siya?
Talaga nagpaparinig pa eh, no?
Hmm, Di pa, di, hindi pa talaga ma- mauubos mo dito.
Parang nagpaparinig pa eh.
Wala naman tao.
Oh, oh, oh.
Ubus na.
Ubus na pala eh.
U- Ubos na pala. Sinisigaw po mo pa na sinisigaw.
Eh.
Ay, mali. Di pa pala ubos.
Ano?
No.
Ice tubig!
<laughs> Nalusaw na. Nalusaw na.
Nalusaw na ako.
Nalusaw na. Nalusaw na.